Makamandag at kinatatakutan. May hatid nga bang malas ang taon ng mga ahas? Sa nalalapit na opisyal na pagsisimula ng Chinese New Year, isa sa pinakapinagkakaabalahan hindi lamang ng mga Chinoy kundi pati na rin ng mga kababayan nating Pilipino ay ang pagbili ng mga feng shui items na matatagpuan dito sa Ongpin. Mula sa maliliit na figurine hanggang sa hanging decorations na pawang nagtataglay raw ng swerte. Mahalagang gabay raw ito sa buhay base sa tradisyon ng mga Chinese. Bakit po napakaraming Pinoy po ang naniniwala dito?
Anything that who believe in science, they can also believe in terms of feng shui. And the most effective, I think, na bakit marami din mga Pinoys also the practice the feng shui is after you tried it and meron mga good effect na nangyayari.
Ang lucky bracelets na ito na nagtataglay ng kulay dilaw, gamitin daw para maging stable ang kabuuan ng taon ng isang tao. Ang pula naman para raw sa drive na magtrabaho o magawa ang mga bagay na minimithi. May berde rin para naman sa swerte sa pera. At dahil taon ng water snake, ang simbolo ng isang ahas ay para raw makuha naman ang biyaya na nagmumula sa prevailing sign ngayong taon.
Ang purpose ng mantra beads is para to enhance safety for this year. Kasi kung malakas ang energy ng mga snake, it comes out na minsan nagiging impulsive tayo eh. No? Kapag nagiging impulsive ka, so everything, mga decisions mo medyo nagkakamali. So the purpose of the mantra is to keep you always calm and good decisions.
Ayon pa sa eksperto sa feng shui, dahil sa pagiging mabilis at agresibo ng isang ahas, dapat daw umiwas sa ilang gulo o di pagkakaunawaan, pati na rin sa pabigla-biglang paggastos. Kung nais mo nga raw ito iwasan, pwede mo padagdagan ang iyong lucky charms ng mga figurine gaya ng Golden Elephant at Turtle Dragon. Kakambal ng pagpapalit ng taon ng panibagong tsansa na mas mapaganda ang ating mga buhay. At maging sa feng shui man, kahit na may nakatakda na raw kapalaran ng petsa at simbolo ng iyong kapanganakan, maaari mo pa rin itong mabago.